Si Solomon ay isa sa mga pinakaakit-akit na tao sa kasaysayan at biblikal na kaalaman. Ipinanganak nina Haring David at Bathsheba, si Solomon ay umakyat sa trono ng Israel noong ika-4 na siglo at naging isang pinuno na ang katanyagan ay lumampas sa mga hangganan. Ang kanyang pangalan ay madalas na nauugnay sa karunungan, kayamanan, at monumental na mga tagumpay. Ginagawa siyang pangunahing tauhan sa mga hayop ng sinaunang kasaysayan ni Solomon. Nang tanungin kung ano ang higit niyang ninanais, humiling si Solomon ng karunungan upang pamahalaan ang kanyang mga tao ng makatarungan. Nasiyahan ang Diyos sa kanyang pagpapakumbaba. Hindi lamang siya pinagkalooban ng Diyos ng karunungan, kundi pati na rin ang napakalaking kayamanan, impluwensya, at kapayapaan sa panahon ng kanyang paghahari. Sa ilalim ng pamumuno ni Solomon, ang Israel ay nakaranas ng ginintuang panahon ng kasaganaan. Isa sa kanyang pinakakilalang mga nagawa ay ang pagtatayo ng unang templo sa Jerusalem, isang kahanga-hangang santuwaryo na nakatuon sa pagsamba sa Diyos. Sumulat din siya ng malalim na mga gawa, kabilang ang mga kawikaan, Ecclesiastes, at ang awit ni Solomon, na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mambabasa sa kanilang mga pananaw sa buhay, moralidad, at pananampalataya. Gayunpaman, sa kabila ng marami niyang nagawa, ang personal na buhay ni Solomon ay namarkahan ng kontrobersya. Ang napakaraming mga asawa at babae ni Solomon ay maaaring mukhang sobra-sobra ayon sa modernong mga pamantayan. Ngunit sa konteksto ng sinaunang panahon, ang gayong mga gawain ay karaniwan sa mga hari. Madalas na ginagamit ng mga monarko ang pag-aasawa bilang mga kasangkapan para sa mga layuning pampulitika at diplomatiko, at si Solomon ay walang pagbubukod. Marami sa mga ikinasal ni Solomon ay sa mga dayuhang prinsesa na estratehikong pinili upang palakasin ang mga alyansa sa mga kalapit na kaharian. Nakatulong ang mga union na ito na matiyak ang kapayapaan, itaguyod ang kalakalan at palawakin ang impluwensya ng Israel. Halimbawa, ang pag-aasawa ni Solomon sa anak ni Paraon ay nagpatibay ng isang makapangyarihang alyansa sa Ehipto, isa sa mga nangingibabaw na bansa noong panahong iyon. Sa katulad na paraan, ang pag-aasawa sa mga prinsesa mula sa Moab, Ammon, Edom, Sidon at iba pang mga bansa ay malamang na hinimok ng pagnanais na lumikha ng isang alyansa ng katatagan sa politika sa palibot ng Israel. Sa sinaunang mga kultura, ang harem ng isang hari ay isang nakikitang pagpapakita ng kanyang mga kayamanan at pangingibabaw. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng napakaraming asawa at babae, ipinakita ni Solomon ang kanyang kakayahang maglaan para sa marami, na nagpapatibay sa kanyang katayuan bilang isang makapangyarihan at maunlad na pinuno.